Hi guys. <laughs> Well, tong video na to, it's parang response dun sa nauna kong video na nag-post ako yung may filter na ikinabit sa electronic cigarette. <clears throat> Naiintindihan ko po yung mga nag-comment doon na ang sabi sa akin eh, hindi naman nicotine yung umiitim. Opo, alam ko po yun. Alam po ng lahat ng naninigarilyo yun, na matagal nang naninigarilyo. Tar po yun. Yun po yung mga nasusunog na chemical na nakalagay sa loob ng isang stick ng sigarilyo. Yun po. Kaya po nangingitim yun. Ngayon, kaya lang po nabanggit doon ng word na nicotine dahil yun po yung ipinipilit ni Dr. Trinidad, Dr. Florante Trinidad ng World Health Organization, isang health official na since wala nga raw filter ang e-cigarette, diretso raw sa baga natin na nicotine. So, yung kaya po yun na naitackle ko doon. Ngayon, ipapakita ko po sa inyo kung ano ang pumapasok sa loob ng baga natin or sa katawan natin pag tayo'y naninigarilyo. At kumpara sa gumagamit tayo ng e-cigarette na sinasabi nila na mas nakamamatay, na kahit wala pang napapatunayan na may namatay sa paggamit ng e-cigarette, kumpara sa milyon-milyon na namatay na sa buong mundo dahil sa tunay na sigarilyo, eh, papakita natin ang diferensya. So, kumuha ko ng dalawang bote. Ayan po, may nakalabel po na cigarette at may nakalabel na e-cig. Ayan. So, pareho pong may laman yan na tubig galing sa gripo. Pupunuin natin yan ng isa, itong may nakalagay na cigarette, pupunuin ko ng usok ng yosi. Itong kabila naman, pupunuin ko po ng vapor na galing sa e-cig. Magkaiba po ang smoke sa vapor, magkaiba ang usok sa ginalabas ng ating mga electronic cigarette. So, tatabi ko muna yung e-cig. Gagamitin ko yung bote na may nakalagay na cigarette. At tayo po ay magsisindi ng totoong sigarilyo. At gagawin po natin hitit buga. Dahil mapait eh. So, simulan natin. <coughs> Aray ko. Hopefully, mapuno ko to na usok hanggang maubos ko tong sigarilyo na to.
Hirap papasukin ah. Yan, dumadami na. Lapit na rin maubos eh. Okay, last. Tignan nyo yung filter, oh. Diyos ko Lord. Safe, ha? Ay, oh, patayin ko na. Ating takpan ang usok. Okay, next. E-cigarette. Tabi muna natin. Di natin alisin sa eksena. Baka sabihin, minamagic natin eh. So, ito naman. E-cig. Patakan natin to ng, gamitin natin G-Mix as usual. May nicotine, 3% na nakamamatay daw. Yan, 8 drops. Pwede na siguro yan. So, ito naman pupunuin natin ng vapor. From the word pa lang, no? Smoke and vapor. Ang layo na eh. <clears throat> So, ayan. Puno na rin po. O, isa pa. Last one.
Okay. So, ayan po, e-cig versus cigarette. <coughs> So, paano po natin malalaman kung ano diferensya nitong dalawang to? Aalugin natin ngayon, sabay. Kagigil. Kung nyo po matatandaan, pareho lang pong tubig ang laman nito. Wala po akong dinagdag na kahit anong kemikal. Tubig galing sa gripo. So, kung gusto niyo na po makita ang diferensya, ayan pa lang po. Hawak-hawak ko. Ang sigarilyo versus e-cig. <coughs> Makikita niyo po ang kulay. Magkaibang magkaiba. Para po maliwanagan kayo maigi, tatapatan natin ng puti yan sa likod. So, kung makikita nyo po, ang dumi ng tubig sa kaliwa, sa sigarilyo. Samantalang e-cig, ika nga, clear as water. So, yun nga po ang pinagtataka ko kung bakit ang claim ng World Health Organization, particularly Dr. Florante Trinidad, eh hindi po namin maintindihan kung ano po ang mensahe na gusto nyong iparating sa vaping public. Kami po ay malugod na maghihintay sa inyong kasagutan at sa inyong mga napatunayan na siyentipikong ano ba tawag sa research sa Tagalog, nalimutan ko eh. Na maipakita nyo sa amin yung benefits ng sigarilyo laban sa e-cigarette. Yun lang naman po hinihingi namin eh. Kung hindi nyo po kayang patunayan kung ano po diferensya niyang dalawang yan, eh kami po yung nagtataka kung bakit ipinagpipilitan nyo po na maipagbawal ng tuluyan ang e-cigarette sa Pilipinas. Kung inyo pong mamarapatin, hihingin po naman sana ang inyong pag-uulat kung ilan na po ang namatay na tao simula nung nauso ang e-cigarette mga about 10 years ago at kung ilan na po ang namatay sa paggamit ng tunay na sigarilyo.
Again, guys, paalala ko lang po, if you're vaping, please do vape responsibly. Ika nga, don't vape where you can't smoke. Okay? Hindi po lahat ng tao o ang buong publiko ay naiintindihan po kung ano po ang e-cigarette at kung ano po diferensya ng usok sa vapor. So again, gusto ko lang antayin natin ang sagot na manggagaling kay Dr. Florante Trinidad. And magandang gabi sa inyong lahat, guys. So, paano? Vape on.